Napurnada ang pagpunta sana sa Singapore ng isang lalaking OFW matapos siyang harangin at hulihin sa Davao International Airport dahil sa bomb joke. Si Jason Amisola sa detalye.
Arestado ang isang pasaherong lalaki sa loob ng Davao International Airport matapos itong mag-bomb joke. Nangyari ang insidente noong Mayo 3, araw ng Biyernes. Ayon sa Davao International Airport Police Station, ang nasabing lalaki ay isang 42 anyos na overseas Filipino worker na taga Digos City at papunta sana sa bansang Singapore.
Kasi po doon sa ano sir, joke po yung naano niya kasi yung pag ano kasi sir, yung tanong kasi ng counter yung sa regular procedures nila, tinatanong kung merong mababasag sa bag. Actually sir, in Bisaya po, tinanong ng counter na kung naa ba'y mabuak. Parang ganun yung term niya. So, nag-reply po si passenger na walay mabuak, bomba lang.
Anya, umamin pa ang suspect na biro lang niya ito at humingi ng paumanhin sa staff. Pero ito ay parte sa kanilang operational procedures at mahigpit na ipinagbabawal. Dahil dito, agad ipinahuli ang suspect na nasa kustodiya na ng kapulisan. Noong Sabado ay isinailalim na sa inquest proceedings ang suspect nahaharap sa kasong may paglabag sa Presidential Decree 1727 o ang Anti-Bomb Joke Law. Muli namang nagpaalala ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Davao sa publiko na iwasan ang bomb joke o paggawa ng mga bagay na makapagbibigay alarma sa iba. Mahigpit at seryoso din sila sa implementasyon ng anti-bomb joke law.
Dinhi sa amo sa CAAP, wala na nagkulang sa pag-remind na sa mga pasahero. In fact, naa tay mga public postings diha reminding sa mga pasahero nga bawal ang maghimo og bomb joke in any part of the airport.
Hindi naman nakaapekto sa mga biyahe sa Davao International Airport ang nangyari noong Biyernes. Ito ang unang bomb joke incident sa Davao City ngayong taon. Matatandaan noong Enero 2023, isang 59 years old na babaeng overseas Filipino worker na taga Pangasinan ang inaresto ng otoridad matapos mag-bomb joke. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.